Hello mga ka -Ebs. may sa so, for today's video mga ka -Ebs. So na-prepare ta karon adlaw mga ka -Ebs. So ta, uh, gaandam ta para sa pak-lunch nga itong himuon, 100 pieces kabok mga ka-elves Ito na ihatag sa mga nasunugan dito sa barangay Basak sa Nicolas Nga barangay nga amo ang ipuyan sa on na mga kaeb So uh, osa sa nasunugan mga god is ka so, nga amiga sa ako ang anak So nagkuan nga maghatag o pak-lunch na nagkabok kay iti kabok e, balay ang nasunog nga tumo so nagprepare na si pareng apid mga kaebs para sa atong lutoon nga pansit nga sariwa pansit nga miki mga kaebs simplehan na nato atong pagkaon nga ihapangatag eh, hapanghatag. at least kinasingkasing na siya nga gi kuan among gi dalit para sa ilaha nata mga kaebs no para sa atong andam nga kanang kuan pack lunch busy ang atong po ano ni gamay ka tong lugar so yeah. so aside sa tong lunch nga gi-prepare mga ka so na day nang donate food na to mga sinina nga paray ipanghatag sa mga kauban sa trabaho na mo sa una nagtrabaho sa restaurant sa kung anak nga sila si Ha, si Glenda, si Giselle o paris pare so ipanghatag nilang ilang masinina, mga sinina ka mga kaebs nga magamit po sa mga biktima sa sunog so thankful kay tanila no nya bless kay tanga, makahatag ta sa ilaha sa at least sa in nila lang nga paagi nakatabang na kayo ni sa ilaha mga ka ebs so, naabot na diri sa venue mga ka so dali ra kayo pag kay ang paghatag na mo ani kay sila ra man didto ang na distribute sa mga pagkaon so molang sa kanya itong video karong adlaw mga ka-EBS daghang salamat sa pag-view Palihog day kong like og share mayong adlaw